Ayan mga kamister, uh, meron tayong dalawang truck ng mixer pero tapos na ito. Nakabuhos na sila doon. Uh, pakita ko sa inyo yung binuhusan nila. Yung isa naman may laman pa yon. Pagkatapos lumabas ito ay siya naman papasok. Kami naman dito, nire-ready na namin yung uh, bakal namin. So meron pa kaming haulingin, di pa rin dumating yung truck namin. Kahapon, nakita nyo naman yung ano, ito naman yung buhos dito sa uh, sentro, no, dito sa corner. Ito yung ano nila, oh. Yung binuhusan nila. Ayun, oh. Ayun. Oh, nakabuhos na sila. Hindi na tayo lapit doon. Ayun, oh. Ayun. Yan. So, isang truck pa at saka isang on-call siguro. So, yun yung ginagawa namin dito ngayon sa site. Yan mga kamister, lumapit tayo dito para mas makita natin ano. Ito kadugtong ng buhos dito sa Pakorba, oh. Ayan. Alright, so ilang minuto na lang mga kamister ay tapos na yan yung buhusan nila. At gaganda na lalo itong area. Itong paliko na to. Ayan, so may buhos na yan mamaya. Ayun, ubos na. Baba kasi dito ng ano, ng mga wire, oh. Ang hirap sa pag ganito. Masyadong abala. Pero yan, yan. Unti-unti lang para mayari na. Uy! Ayun, malinis na. Yung talsik sa bahay.
Nasig lang damo kamot ka obra.
The next day.
Yun, update lang dito mga kamister. Nabuhusan na nga ito yung ano no, yung kapantay nitong pakurba. Yan, kahapon yun doon sa unahan tapos ang karugtong, yan nabuhusan na. Ngayon, kami ay magbubuhos rin sa sla, ano sa siding. So ayan na mga kamister. So dito na kami magpapadaan sa isang area na to dito. Ayan o. Kasi yan naman ang babakbakin. Yan. Ayan mga kamister, pina ano na namin, pina-breaker na namin yung last box namin. Ayan o. And pinadaanan na namin yung gawa namin. Mga kamister, kunti na lang. Ayan, mala, matatagos na namin yung box namin. Ah, ito na yun o. Buhos na dito. Ito na lang yung ano. Ayan, tira. Ito na dumadaan. Ayan. Mga mister, overtime, overtime, nagpauling pa kami dito para matagos na namin yung box namin. Ayan. Ayan, ngayon lang ulit tayo nakapag-update sa inyo mga kamister. <laughs> Isang linggong vlog ito mga kamister ko. At maraming salamat sa mga nanood sa mga short video po natin. Bali, pakita ko lang sa inyo yung pagbubuhos dito ng gutter. Ayan, oh. Papunta doon. Itong pakurba natin. Kahapon binuhusan na ito. Ang karugtong. Ayan, tapos na. Bali, ano na lang, yung gutter naman yung bubuhusan nila ngayon. So, bali, bangkita na lang matitira nito mga kamister, yung stamping, yung may kulay. So, makikita nyo rin yan sa sunod na mga vlog po natin.
Tubig na nabawasan tubig, oh. Tapos na karit. Ang malalim yan, may tubig, oh. Perfect talaga sa bayan.
So, yun mga kamister, ah, nahukay na namin dito yung pinaka ano, ayan, oh, tawiran. Ayan, yung pinaka corner. So, nabuhusan na rin namin yung ang kanyang siding. Ayan. At saka Bukas ano na lang yan, uh, tutupian na lang yung ano, bakal para sa Lunes naman ay mabuhusan naman namin ng slab. At ito naman yung isusunod namin. Ito yung pinaka-corner. Ayan. So ito yung paligid at saka dito tapos na yung kalsada, pati yung gutter nagawa na rin. Ito na lang yung kulang natin dito mga kamister. So ayan, uh, upload natin to mga kamister mula yung vlog natin ay mula nung Lunes hanggang Biyernes. So maraming maraming salamat kung natapos nyo yung vlog na ito. At siguro baka mahaba-haba na rin to. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking page. Ganon din po sa uh, channel po natin. So hanggang sa muli sa next video po natin mga kamister, kita-kits ulit tayo. Thank you so much. Bye bye.